Eh, yan na.
Yung daming orange dyan mga kapsat oh. Sa ilalim ng ano yun, kahoy.
Yan na, yan na. Lapit ka pa konti. Pababa na sila.
Balik.
Yan na, yan na.
Sa ako, nabasa.
Yan na.
Ayun!
Huli.
Huli.
Dagdagan dito eh.
Ang dami, dami.
Ayan, andyan, andyan na. Ang dami pa Ayun oh.
Ang dami, dami.
Ayun na.
Ang dami dyan oh, sa ilalim oh.
Dami, dami. Ayun na, hinihila ang dana. Ay, hinihila yung lambat.
Ang dami oh.
Hawakan mo lang, hawakan mo mabuti. Wait. Ilagay mo sa ano, sa bulsa.
Oh, ang dami oh. Kitang-kita sa ilalim oh.
Sa bulsa.
Ay, napakadami. Oh, daming ano oh.
Hawakan mo mabuti.
Daming papaya, idol.
Karpa, malaki.
Wala pa yata.
Ang daming orange oh.
Ang daming orange.
Wow.
Oh, ganda ng kulay. Woo!
Ayun, ayun.
Ay, yung karpa nga.
Marami.
Ang ganda ng huli mo ah.
Wow.
Makawala, makawala.
Wow.
Makawala.
May jaguar pa oh.
Dami oh.
Wow.
Hindi na pasok sa bulsa.
Uy.
Yung karpa, hindi na pasok sa bulsa. Ito yung karpa. Hindi na pasok sa bulsa.
Ang ganda ng huli mo, idol.
Malaglag na. Hasangan mo, hasangan mo.
Sige, sige, sige.
Bigat.
May dalag.
Grabe.
May dalag, idol.
Grabe.
Oh.
Ganda ng size ng karpa.
Ganda.
Hmm? Hmm?
Wow.
Lagayan.
Ito, ito, ito.
Lagayan, bilisan mo.
Ano yan?
Natin, ang dami. Oh.
Ganda.
Parang lapu-lapu eh oh.
Wala ka nang masabi talaga. Ang ganda ng, oh.
Grabe.
Oh.
Ganda.
Yun ang mga
Hmm?
Okay, oh.
bing.
Ang lalaki ng mga flower horn, ano?
Oh.
Hmm?
Yan ang mga cichlid na tinatawag, yung ano na, yung ano na sa
Mayan siglid, no?
Ito oh, merong ano oh.
yung jaguar. Jaguar mish. Ay, laki.
Jackpot tayo.
Parang lapu-lapu to ah.
Kaya nga,
Parang lapu-lapu, no?
Parang lapu-lapong tabang ano.
oh.
Oh.
Grabe.
Lapu-lapu to?
Ang ganda ng pagkakadali mo, no?
Ganda ng kulay oh.
Ganda oh. Di pa nga nasa pool lahat eh.
Pero
Hindi pa gisan bumilog, no?
Oo. Paano pag bumilog na di?
uy.
Itim na ano.
Ay, may karpa.
Grabe orange. Marami.
Karpa kulay itim.
Ayun ang karpa.
Ayun, black carp.
Ang ganda oh.
Ganda.
Hmm?
Ay, ang ganda ng kulay.
Ito.
Konti na lang oh, puno na lalagyan natin aba. Dami. Oh, ang lalaki pa. Oh. Ay. Konti na lang, puno na.
Yun.
Oh.
Ano? Grabe.
Grabe oh.
Perfect.
Ay.
Grabe.
Talong pa.
Buti lang may katulong si ano, Pay.
Dami.
Buti lang dyan si Kuya.
Lalaki oh.
Laki oh.
Laki.
Laki oh.
Ano rito, baka makawala pa yan.
Galing. Yun.
Relax.
Na.
Relax ka lang, kuya.